Sige, subukan itong gilid ng barko. Hmm, may napalag, may napalag. Ang lakas, ang lakas. Ano kaya to? Ang lakas ng pagkakahila. Lakas. Daan-daan natin. Ang lakas ng pagkakahila. Ilang. Daan natin. Malakas yun, malakas eh. Sana wala. Hindi nakalabas. Parang ano to. Lapu-lapu to kasi hindi na pumalag eh oh. Kasi unang bunggo, dalawang bunggo lang lapu-lapu. Hindi na yan papalag pa. Basta malakas to, malaki. Malaki to. Oh, ayun. Yan sinasabi ko. <laughs> Ang laki. Ayan oh. Uh, uh, muntik na nakawala oh. Uy. Sabi na nga ba eh. Oh. Muntik na nakawala. Oh. Palabas na oh. Eh! Sabi na nga lapu-lapu eh. Eh. Ang laki. Ayan. Oh, sa labas na oh. Eh! Sa labas na. Kalahati katawan sa labas. Nilagay. Ito, dito. Eh!
Timpuan din kita. <laughs> Kanina pa. May mga ano, kasamang ano. May mga kasamang talakitok. Sure na kain ng talakitok to. Ayan oh. Ang laki. Huh. Pang first time ko makahuli ng ganito kalaki oh. Ang laki. Nako, paano kayo pulubot nito oh. Yung dala na to, bago to. Buhay naman to sa lapu-lapu. Ari ko. Ari ko, ang sakit. Ari ko. Ang sakit ng kanyang hasang. Ang kanyang kinaano. Ah! Ari ko. Ha? Ha? Ang hirap. Ah, tanggalin. Ang hirap tanggalin. Oh. Sukat-sukat yung kamay ko eh. Oh. Ko. Na. Sabi na nga ba eh. Lapu-lapu kasi unang bunggo, dalawang bunggo lang yan. Wala na. Oh, yan. <laughs> Ang laki. <laughs> Ang laki. Pasok natin sa lagayan. Yun. Yun, yun, yun. Ang hirap ipasok eh. Huh? Ang hirap ipasok. Dito lang pala kayo sa gilid na barko ah. Huh? Ah, tiyempo. Yun. Oh. <laughs> Kumakain to ng talakitok kaya natiyempuan ko sa gilid, no. Eh. Meron pa oh, samantalakitok.
Dali na natin to kasi patay rin naman. Oh. Kumakain to ng talakitok kaya ganun. May banak na lumulutang eh. Ang dami banak na no. Ang daming banak na ano, lumulutang. Kaso lang eh, malalim to, mahirap to habulin. Walang kakahuli tayo. Uy, ito, maran oh. <laughs> May isa. <laughs> Mabilis pala itong dala eh. Mabigat kasi ito kaya mabilis din para makahabol. Oh. Kakahabol din pala. Ayun oh, kawan sila ron oh. Subukan nga natin yun. Oh, ayan. Oh. Jelly pa ano to? Jelly? Jellyfish. Kati ito, makati. Subukan natin itong ilalim nitong barko. Oh, yun. Dito tayo.
Yun. Yun. Medyo may napalag. Kaya to. Daan tayo. Mahina lang. Mahina lang. Ingat. Ay, talakitok. Ayan, maliit lang. Hmm, ito pa oh. Hmm. Maliliit, nakatira dyan sa ilalim. Ah, yun. Ayun, dami oh. Ayun oh. Ayos. Pwede na yan. Ingay ah. <laughs> Ingay talaga yung mga talakingting na to. Yan pala sila namumuga sa ilalim ng barko. Maksiw din to. Nako. Hirap ta palusutin. Ayun. May teknik pala. May teknik pala dito pag uh, ipalulusutin mo. Kailangan hindi sumabit dito sa yung ibabaw ng likod. Ano kasi yun eh, tawag dito. Mayroong maliit na kwan eh. Sima-sima yung likod nito. Ayun palang teknik. Eh, hirap tanggalin. Yan oh. Ila ibabaw ng ano yan, kailangan palagpasin mo dyan. Yung hindi siya sasabit kasi yan may sima-sima yan. Ayan oh, sumi sumabit na oh. Hmm. Ang hirap tanggalin. Kanasabit na. Ayun, sabit pa rin oh. Ayan oh. <laughs> Kasunod, pitpit na pitpit. Pitpit na pitpit na. Sayang, bale, sariwa pa rin man. Ayan oh. Paisa oh, hirap tanggalin ito. Sumabit na rin to eh. Hmm.
Yun. Durog. <laughs> Durog. Ito. Angat. Okay, pumalag na yun. Ay, yun. <laughs> Malaking ano. Wala na. Yun lang yun. Malaking one. Hmm.
Ano yung sariwa yan?
Buhay pa eh.
Kaya nga, eh, hindi, matagal na ang buhay niyan.
Aray ko.
Labo-labo.
Oh. <laughs> Oh.
Laki. Candy pati.
Ay, alam na isda, buhay pa.
Isang kilo siguro. Isang kilo siguro.
Oo.
Dito.
<laughs> Timpuan ko sa gilid ng barko.
Yung doon sa may ano doon.
Oo.
Hindi, puro ano kasi gawa may mga bato-bato doon eh.
Ang nga niya tanong talakitok. Kasama talakitok to eh.
<laughs>
Yun.
Oo, yun. Yan lang huli ko. Naku, eh, wala talaga. Ayun lang. Buti na katsimpuan nito. Ay, kung wala, wala talaga.
Oo nga. <laughs> Laki eh.
<laughs> Oo.
Ay, buhay pa.
Pesa o kaya sweet and sour.
Pisa, oo.
Hmm.
Mm. Para pa pinasukan.
Ito.
Ano si?
Ayan, yan lang ang huli. Walang iba.
Ayun lang uli.
Sayang, no. Bale, meron naman ay. Oh, oy, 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 oy. Kot-likot. <laughs> Kano kaya yan kung
Wala pa may kilo.
Well, oo, eh, mga nasa ano na yan.
sakali, binta?
Buti lang pala huli. Nasa dagat?
Oo. Sa dagat.
Hmm.
Maliliit pa talakitok, no?
Ayan, may kasamang talakitok eh.
Huh?
Kaya
Maliliit.
Talakitok.
siguro nangingain siya.
Limang piso to?
Doon yung mga talakitok, no?
Limang piso.
Oo.
Oo. Ay.
Sakto lang. Okay na.
Ito lang.
Galing.
Ipatay mo na muna. Nakapatay.
Buti naman ang huli mo ng isda.
Ha?
Kaya sa may baton.
Huh? Buhay pa rin eh, oh.
Boy. Ay, galaw ko.
Kilo timbang ba?
Ay. Tara.
Ba, one point one oh. one point one kilos.
Hmm, ay, buhay pa eh.
Isang kilo din talaga eh.
Ay.
Lakas naman pumalag, grabe.
Eh, siyempre, malaki siya eh.
Mantakin mong, oo.
Oh. <laughs> Grabe nga.
Mantakin mo pinasok ko rito yung ano, pinasok ko rito yung kamay ko. Oh. Ito, para sigurado ko. Sus, ang dami palang ngipin. Ang tagal ko natanggal ng mga may sugat-sugat to eh. Oh.
Oh, baka mo, oh. Ngipin itong taas, oh.
Talas nga.
Ay, sa, kumpiyansa na sila pula akong.
Mm.
Ang dami, oh.
Dami nga yan, oh. Tama naman, oh. Oh.
Tala.
Pag yan nakakagat talagang oh, papasok ah. Grabe bunganga nito. Mm, ayos na, no. Kano kaya to?
Ano, buhay siya, presyo niya, ang ilang patay na, iba ng kuwan.
Iba na presyo?
Hmm. four hundred.
Wala, ano ko lang.
Ay, magkano kilo ka, pula pa eh. Ano naman sa akin, eh, siyempre, napindagat, medyo experience sa, sa ibang lugar. Sa mga Manila. Kung dito, dito sa may kuwan, sa may gabi, sa may lugar nga buhay.
Mm.
Mahal na si Tino, doon ang daan Tino eh. Yung kulis dito nga medyo malikit nito. Natakbo si Tino pa sa lugar.